Nagsagawa ang Bureau of Internal Revenue o BIR ng kanilang tauhang o taunang National Tax Campaign Kick-Off sa Philippine International Convention Center. Layunin nito na mabigyan ng makabagong serbisyo ang mga Pilipino para sa bagong Pilipinas. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Bagong BIR para sa ating bagong Pilipinas. Ito ang sentro ng paglulunsad ng 2024 BIR National Tax Campaign. Taunang pagdiriwang ito na dinaluhan ng mga opisyal ng pamahalaan, BIR partners at pinakamalalaking taxpayers sa bansa. Ayon sa BIR, tatapatan nila ng tamang serbisyo ang ibinabayad na tamang buwis ng taong bayan, lalo't ito ang lifeblood ng bansa. Kaya't pinasasalamatan ng BIR ang mga taxpayer na katuwang sa pagpapaunlad ng buhay ng lahat ng Pilipino.
The government will not run if we don't have enough funds. And the funds ay nanggagaling mostly from our taxes. So kung mas marami tayo nakokolektang taxes, mas maraming pondo ang nagagamit ng gobyerno, especially for the infrastructure projects, for social welfare services, at marami pang iba. Marami po, ngayon po, malaki-laki po ang budget na napasa ng Kongreso at kinakailangan po talaga natin na mag-raise ng malaking pondo para naman hindi tayo utang ng utang. Kailangan po nating pagtulong-tulungan yan.
Pinuri rin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang BIR sa kanilang naging papel sa pagbabalik sigla ng ekonomiya. Pangako ng BIR, babantayan nila ang tamang pagbabayad ng buwis, mahusay na serbisyo para sa mga taxpayer, katapatan at pagiging propesyonal sa trabaho at digitalization.
To our taxpayers, ako po mismo ang maniniguro na bawat sentimo o piso mula sa inyo ay mapupunta sa pagpapaunlad ng ating bayan. We will not leave any room for inefficiency or corruption. Sama-sama po nating itaguyod ang kinabukasan ng bayan sa pamamagitan ng pagbabayad at pagkolekta ng tamang buwis upang ating pag-asenso ay lalong mapabilis.
Ayon kay Pangulong Marcos Jr., itinuturing na isang klase ng pamumuhunan o investment ang pagbabayad ng buwis na magsisiguro sa kinabukasan ng bansa. Kaya babala ng BIR, wala ngayong takas ang mga tao o kumpanyang mandadaya sa pagbabayad ng buwis. Maaari nang ma-access online ang serbisyo ng BIR. Makakausap din ang online AI chatbot na si Revi para sa electronic tax calendar, online appointment and registration systems at electronic invoice and sales reporting systems. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.